Pwede umupo dito, ma'am.
Apo.
Upo muna, sir.
Ano, sir?
Ano pala yung body complaint niyo, sir?
Ano, sir? Masakit ang parang ganito pag umuubo ako.
Sa may chest. Sa
Ay,
Tapos,
parang rib.
okay.
pag bumubuhat ako, ito naman. Minsan wala, minsan meron. Parang
Paghinga mo na malalim, masakit siya.
sakit. Pag ako'y <coughs> sakit. Pero ang ginagawa ko na lang, sir, umiinom ako ng pain reliever. Oh, wala naman.
Mm.
Sabi ko, kung sa internal, pirmi lang dito. Makasakit, sir, itong ganito ko. Yung dito, sakit.
Try mong lumiyad daw, sir.
Ayun mo yun.
Tapos hinga kayo na malalim. Liyad kayo, tapos hinga kayo malalim.
Ayun, sakit.
Masakit siya.
Tapos nung paano ko, minsan
Ibigay mo tubig.
Meron po dito.
pinahilot ko, nawala.
Sa harap.
Parang yung mga kamay niya mainit.
Malaki.
Oo.
Nawala.
Ah.
Tapos yung ano, palipat-lipat, yung parang palipat-lipat.
Ako po.
Paano?
Gano'n nakatagal niya?
Ay, mga ilan buwan na? January. January.
Ano yung history niya, sir? Paano siya nagsimula?
Nagsimula yan, sir, nung nagtatrabaho ko. Biglang nagko-construction ako.
Construction po kasi siya.
Biglang sumakit ako ganito. Sumakit ang dibdib ko. Pag uubo ko,
Pansin mo ba, sir, pag busog ka, mas lalo ka nahihirapan?
parang hindi naman, hindi, sir.
Oo.
Ano lang siya, normal lang siya.
Normal lang siya.
Pag ako'y nabusog, parang nababawasan ang sakit. Sa busog naman.
Talaga ako ng damit, sir. Ilang taon na kayo, sir?
65.
65. So, hilot na lang talaga ang magagawa pala natin dito.
65 kamakalawa.
Yun po yung sinasabi ko sa inyo, sir, na nagpagawa ano daw sa inyo.
Sabi ko parang muscle pain.
Localized lang naman, sir. Walang tumatakbo kahit saan.
Parang walang basa. Yung pagka nakikilos ako doon, nasakit ang ulo ko.
Hilot si ate.
Okay. Sir, dapa tayo, sir.
Ah, papaluin si Papa.
Dahil,
Aray ko, yun, no?
bababa ko ng kamay. Si isa din to, unahin muna natin yung supply na to, sir. Ito, sir. Kasi itong mga to, nagsusupply yan sa diaphragm.
Diyan sa baba. Di ba may cafe dyan?
Oo, social ka na. Mag-ano ka na lang eh. 2 in 1.
Try mo daw mag-inhale ng malaki tapos kung sasabit ba. Labas.
Wala pa naman nasabit.
Wala na sabit pa, hindi man nasakit.
Wala.
May movement, wait lang ha. Try mong i-ganito tayo. Yan siya, tapos dito ka mag-inhale.
Wala.
Taas ka, dito liyad ka, liyad.
Wala.
Tayo ka. Tapos, pag ganito ka. Yan. Sabihin ko may isasabit.
Wala pang nasabit.
Ngayon, ang gagawin mo tayo, higa ka, doon sa inyo na to ah. Kuha ka ng kahit na anong mabigat na bagay. Halimbawa, may dala kang galon na maliit. Tapos hawakan mo lang. Baba mo siya. Tapos taas. Hanggang dito lang.
Ah.
Tapos baba ulit siya. Gawin mo siya mga siguro tatlong 16 repetition. Pagkatapos niyan, eto din 16 repetition.
Ah.
Nakikita mo. Lambitin. Yan lang muna, wala na ibang gawin. Okay na, pwede na magbihis.
Okay na.
Oo.